Okay, at ito po, regalo po ni Mr. Cristo Garcia kay Ma'am Sara Nicolas Pineda. Yan na po yung laman ng kanyang sibuyas ni Mr. Cristo Garcia. Ayan po, napakaganda. Nandiyan na po sila Ma'am Sara Nicolas Pineda ng Humus. Ayan mga kabukid, ang laman ng sibuyas ni Mr. Cristo Garcia.
Ay, alagang humus yan, ma'am.
Yan ang top 1 ma'am, top 1 na.
Iba yung alagang humus.
Yun ang lagi kong hinahanap sa inyo, yung babanggitin nyo na kayo.
Hindi pa po kami makapagkuan, ma'am. Kailan lang kami nagkuan nga, nakapag-umpisa uli. Dahil puspusan nga sa trabaho.
Magandang hapon po sa inyo.
Magandang umaga po, ma'am. Ay.
Ay, kumusta? Ang ganda naman ng kubo mo, grabe. Parang nag-aaya na ng tulog to ah. Ah.
Okay.
Ter ko po.
Nag-aayos pa lang.
Top 1.
Yung iba po sa susunod na ha. Na ano eh, mga Facebook eh. Ikaw ang ano dito.
Ako yung may hawak ng account.
Oh, ay gano'n naman pala.
Hindi po makakuan eh. At siyang may hawak ng account ko, kaya
Isipin mo, isang taon ang inabot natin. Oh.
Yung manita doon, background.
Eh, mang-iinggit lang naman tayo.
hindi naman mangiinggit pa.
Live muna tayo, no? Mang-iinggit tayo. At imimit po namin yung pong ating mga kapartner dito na magsisibuyas. Ayan, ano? So, shout out po sa aming mentor, no? Mentor of Mentors, William Gabales and Queen Vanessa Gabales. Ito na po ang, ano, Red Panther Empire. Tingnan nyo naman po, ha? Kadarating pa lang namin, may pasalubong na silang sibuyas sa amin. Sarap! O, di ba? Ayan, no? So, papakita ko po sa inyo yung pong ating mga kasama dito. Ayan. Siyempre, ang queen at king ng sibuyas. Ayan, ano, mag-asawa po sila. Ayan, si Kuya Nato. Ayan, ito po yung ating mga kapartner. At siyempre po, ang kilala ng marami, si Kuya Richard. Ayan, ano. Siya po kasi talaga yung contact natin dito. Bagamat wala po si Ate Angel. Shout out kay Ate Angel, ano. So, ayan, kaway-kaway, sir. Ayan, ito po ngayon ang grupo.
Ayan pa po yung kwan, may parating pa.
Ayan, ano.
Sino?
May parating pa.
Una.
Sila.
Ayan, ako nakakatuwa naman, no. So, nandito po ngayon yung pamilya po ni Kuya Nat. Po ng problema ng ating mga magsisibuyas ngayon dito sa Nueva Ecija dahil inaatake na naman po ng uod ang mga sibuyas dito sa ngayon. So, eto po, yung pong ating mga kapatid na to dito, sila po yung mga unang naniwala sa atin, ano? Na nagtiwala sa produkto po ng Grand Humus Plus Sa ating pong company, kaganda yung kanilang sibuyas. Ayan, ano? So, hello po sa lahat ng mga nanonood natin dyan. Ayan. At eto nga po, asan po ba yung sibuyas natin? Ito po. Naku, itinago na ata nung kapatid ko. Ayan. Produkto na po ng ating Grand Humus Plus, no? Ayan. So, medyo mag-i-interview po tayo ng kaunti sa kanila kung ano po yung nakita nila at bakit ngayon ay pinabalik po tayo dito sa kanilang barangay upang matanong po natin sila kung ano po naging epekto.
Eh bakit nagtuturo naman kayo?
Kuya natin. Siyempre, ikaw muna, ano?
<laughs> Yan na lang sinasabi ko sa inyo.
Napakaganda naman nung nasa damit mo, no?
Ikaw yung one may magandang sibuyas, kaya ikaw yung
To God be the glory. Yes.
Kaya nga, lahat naman tayo magaganda.
At saka, eto sa'yo. Lahat maganda, siyempre.
Tsaka nandito ka.
Dahil lahat yan ay ginagamitan natin ng Grand Humus Plus.
Pag di mo kaya,
Isa.
Hindi niya sinabi sa akin last time. Ayan, ano. O kuya, Kuya Nato, ano po yung naging epekto na nakita nyo sa produkto natin sa Grand Humus Plus na ginamit ninyo?
Ganun, sir.
Ang nakukuha ko po, madam, yung pong napapansin ko sa ugat niya, maputi siya, ala siyang makikitang kalawang.
Yes?
Tapos sa dahon, berdeng-berde yung dahon niya. Tapos ang isa pang napansin ko, hindi siya ganong kinakapitan ng insekto.
Yes po.
Yan ang kagandahan ng kanong humus.
No? Ang maganda po kasi sa ating Grand Humus Plus, wala pa nga kayong nasubukan na Grand Foliar dito eh. Grand Humus Plus pa lang yan, pero satisfied na kayo.
Opo, opo, yan pa lang po.
What if masubukan pa po ninyo? Ito po yung ating Grand Foliar. Ito po siya. Ayan, nakapartner po ng ating Grand Humus Plus. Ano? Ayan. So, napansin nyo rin po pala na hindi po siya ganong kinakapitan ng uod ng insekto. Kasi unang-una nga po, yun pong ating Grand Humus Plus, yan po ay alkaline. Na kung saan po, nasabi ko po sa inyo before, na yan po ay may kakayanan na magtaboy ng insekto at higit sa lahat, pinapalakas po niya, no? Kumbaga po sa tao, yung immune system naman ng ating mga halaman. Dito po mapapansin po natin, alika Kuya Nato, punta po tayo dito sa iyong sibuyasan. Mapapansin mo po Kuya Nato, yun pong puno ng sibuyas, tingnan mo ha, o nangangamoy-ngamoy pera na to. Tingnan niyo po oh, ang kapal niya, di ba?
Opo.
Tsaka tingnan mo, tayong-tayo. Diba, matigas na matigas.
Eh, para din yung sa amo. Eh.
Ayan, para din daw yun sa amo, no? Talagang naninigas eh, no? Kuya Richard, iba talaga tong mga kasama natin dito. Grabe, no?
Kaya nga, ma'am eh.
Ayan. So, yun po. Ganun po, ano?
<laughs>
Ang sarap po talaga ng pakiramdam kapag
Ang napansin ko kasi sa humus, pag naitanim na, Kapag patubig kang minsan, isprayan mo, yung dire-diretso po yung bulas niya, hindi siya naaantala.
Yes, opo. No? Kasi ang atin pong Grand Humus Plus, bukod po siya sa soil conditioner, fertilizer enhancer, ay plant booster. Kaya talagang yaan, kasi talagang gumamit na po kayo nung una pa lang hanggang ngayon, patuloy niyo pong ginagamit.
Nakakakuan.
So, anong nangyayari po dito po sa ating lupa, unti-unti po na naibabalik natin yung sustansya.
Itong pong pisto natin, madam, na to, medyo mahina pa to.
Ah, mahina pa to. Ibig sabihin may mas malakas pa dito.
Ayan po, tignan niyo po yung epekto.
Ayan, o, lumipat daw po tayo sa kabila. Ayan, habang inaantay po natin yung iba, ano? Ayan, may pinagmamalaki pa po, mas maganda pa daw dito, no? Tingnan po natin yung ipinagmamalaki ni Kuya nato dito sa kabila.
Tignan niyo po yung epekto niya.
Ayan. Naku, oo nga. Ang taas na, Kuya.
Ayan o.
Sa inyo rin po yan.
Diba? Oo, sa kanya rin.
Sa kanya rin po yan, sir.
Sa inyo rin yan.
Ayan, hanggang doon po yan, hanggang doon.
Lahat yan sa kanya.
Meron pa po doon sa kabila.
Diyan sa baba, tsaka doon.
Tingnan niyo po mga kasibuyas, habang yung iba, ang
Galing ano?
Talagang,
Saan naman sir sa'yo?
pinoproblema, naubos na
Nandun.
ayan yung
po
Yung dahon.
natatanaw na yan.
ng uod yung dahon.
Ay, yung, ito kanya rin.
Sa kanya po yan, yung
Pero tingnan niyo po yung
Ay, kanya pa rin yan.
sa kabila sa akin.
sibuyas
Ay, yung sa'yo ron.
Ayan o, yung
Talagang,
Ay, ba't hindi natamnan to?
natatanaw na yun.
ayan, talagang matigas na
Pinagpunlaan to, sir.
Ah!
matigas. Tayo na tayo.
Pinagpunlaan niya.
Galing.
Oh, forma. Ganda nung kanyang kuno.
Ito yung ginagamit ko yan.
Ganda, ano?
Yes.
Ilang pataba na sir yan?
Sinasabi ko naman,
Naka-top dress na po siya dyan eh.
Opo, na ang
Ay, palaki na lang, ano?
bago
pilmero
Oo.
ako kasi
ito.
Yabang ng tanim mo.
kako, patanim.
Laman-laman na nga po siya, nagbubuntis na eh, oh.
Oh, top dress. Ah, top dress na pala to.
Natin. Ayun.
Palaki na lang siya.
Yes, ano?
Oh, malalaki na po ito.
Saka, di po ba napansin nyo, napakatipid sa abono kapag ka gumagamit tayo ng Grand Humus.
Saka tipid din sa ano, kaysa sa nabibili nating mga panong na mga lokal.
Eh,
Yes po.
Naku,
pinulaan na pala nila eh. Ay pala niya.
kasi isang pack, ilang titimplahin mo ng panyo.
Yung isang pack, ilang, yes. Di ba ilang karga po ginagawa nyo sa isang pack?
Ay, ako po, matipid po ako. Tingnan nyo.
Tinipid pa.
Tinipid pa ha, tinipid pa.
Tinipid pa ng todo, di ba?
Po yun.
Ayan.
Yung isang pack po, yung isang pack po na yun, 4 liters po ng tubig.
Wow, tingnan mo nga ano.
Hindi nakalo. Pero baka kung spray ko po, talagang linisin ko.
Yes, opo.
Hanggang sa magpula siya ng pan. Mararamdaman naman po ninyo, pag inalog nyo, hindi na maalog yun. Pag naalog na.
Yes. Opo.
Ayun, pwede nang i-apply.
Ayan, so nakakuha pa tayo ng tip, ano? Siyempre po, sa mga magsasaka po natin, kanya-kanya po tayo ng style. Ayan, ano?
Opo, opo. Yun po ang totoo.
So,
Eh, anim. Lima, anim. Good size na po.
Oversize.
Halo na din po. Depende rin sa presyo pag ano po, marami na po nagre-regalo.
Ay, natanong niyo po ba? O, diba? Ang nakakalungkot po kasi, no, mga kasibuyas, ano, mga kamagsasaka, bakit yung iba ayaw pong maniwala, di ba kuya?
Ayan po ang totoo.
Kaya kami po, laking pasalamat na, di ba, sabi nga po namin sa inyo noon, yung makatulong, natulungan po ba?
Ay, malaki pong tulong.
Ayan, ako, maraming maraming salamat po.
Lalong lalo na po kay Kwan, Sir Edgar. Naniniwala po, Kwan, lagi po siyang nanonood sa vlog namin, katapos lagi siyang nakatutok.
Ayan. Yes po.
Sabi ko nga, magkakaroon po ng pamiting si Ma'am Sara kako dito sa Kuko.
Opo.
Dahil tiga, Kwan po siya, Laguna.
Ah, taga Laguna.
Pero ang pamilya po niya, doon po nakapangasawa ng mga anak niya sa Italy.
Opo. Ah, sa Italy.
Tiga Italy po siya.
Okay. So, siya po yung financer nyo ngayon?
Hindi po, naging kaibigan lang po namin siya. Ngayon, nagbakasyon dito sa Pilipinas, nagsibuyas naman po.
Ayun. Wow.
Kaya tawag-tawag na lang hanggang sa nakapagsibuyas din siya nung isang taon, isang pack lang.
Opo.
Napaani niya, ngayon sinubukan niya mas maluwang.
Opo.
Kaya lagi po siyang nakatutok din sa atin, nagtatanong kung ano.
So, shout out po kay Sir Edgar. Ano, ayan. So, sa lahat po ng ating mga nagsisibuyas dyan, di lang po sibuyas, ano, Grand Humus Plus ay napakaganda. The best po talaga ang produkto po ng Rising Era Dynasty. Ayan.
No?
Pako na lang sir, picturean ko yan.
Ayan.
Sabi ko nga po nung iba, pumunta rito, sabi ko lang yung totoo.
Sir.
Yes po. Ayan. So, yan po.
Eh, lilipat tayo doon, ganun din naman ang itsura.
Opo.
Oo.
Ay, <laughs> dito na lang tayo.
Lilipat daw tayo doon. Ganon din ang itsura. Sobrang gaganda din. O, di ba? Eh, hahanap pa po ba kayo? May gaganda pa po ba sa atin?
Ay, hindi, pupogi po ako sa produkto ninyong mga pangpaganda, pero hindi ako gaganda.
O, di ba? Ay, pogi po pala kayo. Ayan, eh.
Pupogi.
At yun po ang maganda talaga dito po sa Rising Era Dynasty.
<laughs>
Ang produkto po natin, pantao, panghalaman, panghayop, ano? May pampaganda po tayo.
O, di po ma'am, baka yung pong iba, sinasabi ko sa kanila, ang humos hindi nakakalason.
Yes, naiinom.
Nainom pa.
Opo.
Tayong dalawa uminom dati.
Opo, pero ayoko na pong ulitin, ma'am.
Bakit?
Yung iba naman, para matikman nilang lumakas.
Ah, yes.
<laughs>
Ano, akala ko eh, may nangyari.
Eh, ala po.
Kaya ayaw nang uminom.
Pinagsabaw nga po namin, nagsaing kami, yun pinagsabaw namin eh.
Wow. Tingnan nyo naman po, ano,
Sa totoo lang po, hindi po ako nagsisinungaling talaga yung pong kwan.
ginawa pa pong sabaw sa semi. Hindi ko naman po sinabi na hindi ninyo gagamitan ng ibang produkto.
Ito.
Kaya lang, dito po, ang pangunahing ginamit nila ay ang ating Grand Humus Plus.
Pero mas maganda kung bago dito, sprayan muna nila yung lupa.
Opo. Yes, land prep pa lang po, no? So, yun nga po, preparation pa lang, meron na po tayong nakalagay na Grand Humus Plus na once na itanim po natin yung ating mga sibuyas, ay kakain na po agad ng sustansya. Kaya yung pong pagbulas niya, the best po talaga, ano? So, yan po.
Okay, ayan mo mga kabukid. At ito po ay sibuyas ni Mr. Cristo Garcia. Ayan, at meron pong pamiting si Ma'am Sara Nicolas Pineda. At papakita ko sa inyo ang kanilang product.
50 to 70 days.
Iso ito eh.
Ay, sata.
Ngoy. Tapos sa titulyab.
Kung sakaling halimbawa, tatawag mo.
Wala ko yung malaki.
100.
Matagal gamit yan.
Basta ito po ma'am, yung ito lang po yung
Halos 3 months. Hanggang liga nak lagi.
babayaran.
Ah, sige po, opo.